Bago sasabak sa kampanya, inilatag ni MP Attorney Naguib Sinarimbo ang mga nagawa ng kanyang tanggapan simula ng manungkulan bilang miyembro ng BTA Parliament, kabilang dito ang pag-aproba sa SEAL Act of 2025, ang Partners in Peace and Progress story sa report. Para maibahagi sa taong bayan kung saan napunta ang pondong nakalaan sa kanyang tanggapan, ibinahagi ni MP Attorney Naguib Sinarimbo ang mga nagawa ng kanyang opisina sa nakalipas na 5 buwan. Sa loob ng 30 araw, ayon sa mambabatas, 12 medical missions ang kanilang naikasa sa Cotabato City at sa SGA BARMM, kung saan mahigit kumulang 3,284 na residente ang nakatanggap ng serbisyong medikal tulad ng libreng konsulta, libreng gamot, libreng antipara pambasa. 170 endorsements ang nabigyan ng tanggapan para sa hospitalization at medicine assistance. At 10 endorsements naman para sa burial assistance sa ilalim ng MSSD B-Cares, bukod pa sa 10 pasyente na nabigyan ng kanyang opisina ng direktang hospital assistance simula nang maiabot umano ang B-Hope Fund sa Dr. Pesante Hospital at Sanitarium Hospital noong August 12. Nakapagtanim din ng 4,000 tree seedlings ang tanggapan ng mambabatas sa 13 environmental activities sa lungsod at sa SGA, kung saan mahigit kumulang 2,000 bags ng 10 kilos rice ang naipamahagi para sa mga volunteers na naglinis at nagtanim ng mga puno. Simula noong Abril, ayon sa mambabatas, apat na panukalang batas aniya ang naisulat at naifile na, at tatlong panukalang resolusyon, bukod pa sa 16 bills at resolutions co-authorships. Isa sa mga panukala na binigyang diin ni Attorney Naguib Sinarimbo ay ang pag-aproba ng Parliament noong August 20, 2025 sa Salamat Excellence Award for Leadership o SEAL Act of 2025.